Tatak Rated Korina, mga koleksyong kakaiba o hindi ba dito nyo parati ang nadidiskubre? Tulad na lang nitong bahay sa Batangas na hitik sa mga naipong koleksyon mula pa sa kanilang kabataan. Museo na itong maituturing mula sa mga antigo nilang gamit, mga lumang manika, pati tansan at kung ano-ano pa nakakaaliw. Lahat dito makikita sa koleksyon ng Tanging Yaman ng Pamilya Malibiran.
Ang bahay na ito, may bahay kubo. Pero hindi tulad ng sa kanta, hindi halaman ang sari-saring makikita, kundi ang koleksyon nila dito. Yun ang laman na iba't iba. Ganito ang home sweet home ng pamilya Malibiran sa Batangas. Ang sala set puno ng mga antigong gamit na milyong taon na ang tanda. Filipino-themed naman ang sa second floor, kung nasaan ang mga kwarto. Ang ibang silid dito, punong-puno naman ng koleksyon ng iba't ibang laruan mula pa sa kanilang pagkabata. nineteen hundreds pa lang nakatayo na ang tahanang ito sa Batangas. Nagpasalin-salin ito sa iba't ibang henerasyon ng pamilya Malibiran.
Deprive kami ng mga bata kami sa laruan due to hirap ng buhay, hindi kami ma-provide noon ng laruan. So, anything na uh, mak- mak- mahahanap namin or makikita namin, kinokollect namin.
Lahat daw ng alaala nila nasa bahay na ito dahil kasabay ng kanilang pangongolekta ng mga gamit ay koleksyon din ng mga ito ng good times nilang magkakapatid. Sa kasalukuyan, tatlo na ang bahay na mayroon sila sa compound at tinatawag nila itong Sinsayan Heritage House.
Yung word na sinsay sa Batanggenyo is welcome, tuloy po kayo. Yung tatay ko talaga mahilig na ganon. Yung kahit nasa sasakyan na, ang ano, sinsay muna, makapagkape. So, from that word, tinawag na namin sinsay.
Itinatago nila ang bawat bagay na mahawakan nila. Karpintero ang kanilang ama at simpleng may bahay ang kanilang nanay. Ang mga laruan nila mula bata na mula sa dugot pawis ng kanilang magulang, nakatago pa rin.
Namana namin sa parents namin. So anything na valuable sa kanila, iniipon nila, and then siguro uh, na-adapt na namin siya.
Ang bahay naman ng kanilang Ate Flor, punong-puno ng mga manikang dinamitan mula sa kanyang sariling obra.
O F W kasi ako sa Korea. During day off, naisip ko, bibili ako ng ganyan, tapos, yun, Dadamitan ko na. Isa-isa, dalawa-dalawa, hindi ko na namalayan, ganito na siya karami.
Namana raw niya ang hilig niya sa pagkokolekta sa kanyang nanay. At hanggang ngayon, nakadisplay pa rin dito ang porcelain doll ng kanyang nanay. Katunayan, hindi na raw nagkaroon ng sariling pamilya si Flor dahil itinuon na lang niya ang kanyang buhay sa pagkokolekta. Ibang klase ang guest room ni Flor sa kanyang bahay. Islamic theme naman ito na replika ng isang kwarto ng royal family sa Pilipinas.
Torogan House. Yung Torogan House, yung house ng mga dato.
Si Wena, ang toka sa kanya ay yung sa main house, ang mismong Sinsayan Heritage House. Dito makikita halos ang buong kasaysayan ng Pilipinas. Higit sa milyong taon na raw ang tanda ng mga gamit na ito. May music box pa oh, one hundred years old na daw ang tanda niyan. Pati ang evolution ng plancha at mga kamera makikita din dito. At ang matindi, pati ang aparato kung saan umiihi daw ang baby emperor noong araw sa ibang bansa. Nasa koleksyon din nila. Marami rin silang mga palayok, figurin at mga espadang nahukay pa daw bago ipinanganak si Kristo. Level up din ang koleksyon nilang ito, ang isang libro nila kinilala pa sa buong mundo. Ito ang pinakamaliit na libro sa buong mundo. Nakasama pa rin sa koleksyon ng Pamilya Malibiran. Ibang klase dahil sa liit nito, napabilang na po ito at kinikilala ng Guinness Book of World Records. At pwede pa rin daw basahin ang nakasulat dito sa librong ito. Gagamit lang daw kayo ng magnifying glass. Amazing, di ba? Hindi lang naman mga lumang gamit at laruan ang mayroon. Sa kwarto ng sundalo nilang kapatid, mapapanganga naman kayo sa Coke Items collection niya. Pero wag kayo ha, hindi lang basta bote ng soft drinks ang nandito, kundi everything. Ang kama, refrigerator, mga display, name it, meron sila dahil hango ang disenyo nila sa sikat na soft drink brand. Achievement ito dahil mga rare items ang mayroon, kumpleto mula sa mga limited edition na soft drink bottles hanggang sa latest na mga bote nito. Ang dahilan pala ng koleksyong ito ni Richelle ay dahil sa hugot niya sa pagkamatay ng kanyang kaibigan.
Binigyan niya po ako ng isang baso. Then, bumalik po siya ng Davao. Pagbalik po niya ng Davao, sadly po nag-crash ang plane. Una ko po kasing baso na yon na galing kay Tomas, may tatak po siya ng Coca-Cola. So naisip ko, nang i- i-collect ko po siya para daw po ma-convert yung sadness ko to happiness.
Pati ang mga pull tab mula sa mga lata ng soft drinks, abay iniipon din niya.
O di ba? Hindi ito ordinaryong payong kung hindi gawa sa mga pull tabs ng soft drinks na koleksyon ng pamilya Malibiran para ginagawang obra. Ito'y payong o ito naman. Napakagandang gown na hindi mo mawari kung ano ang ginamit na materyales. Pang red carpet at runway, di ba? At yan ang barong na napakaganda rin. May kabigatan nga lang. Kita naman, oh, produkto ng koleksyon ng soft drinks nila.
May paliwanag naman ang mga eksperto kung bakit patuloy na dumadami ang mga taong nahihilig sa collections.
Ang tinitingnan namin dito is yung ano yung underlying meaning ng isang ng isang bagay na kinokolekta para doon sa individual. Sometimes kasi uh, itong bagay pala na to na kinokolekt nila uh, is something na nag-evoke ng emotions from the past, nung kabataan nila, or maaring may na-evoke sila na special memory nung kabataan nila at uh, ito ay dala-dala nila hanggang sa paglaki.
Hindi raw matutumbasan ng pera ang halaga ng koleksyon ng pamilya. Para sa kanila, ito'y simbolo ng masayang alaala ng kanilang kabataan at pagmamahal ng mga magulang. Proud silang sabihin sila ang Pamilya Collector of the South.
For us, uh, we value items kasi yun yung pinamana sa amin ng mga magulang namin. So, hindi siya mabavaluehan ng any pera kasi nandito lahat yung memories namin. Nandito yung memories ng papa namin, ng mama namin, yung uh, hardship <laughs> noon. So, ito is very valuable sa amin.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.